Po mga ka-farmers, welcome back na po pala sa aking YouTube channel. Ito, may nanghaul ang rotor. <laughs> Motor pong dinala nila dito. Sobrang lupit talaga. Hey, kaway kaway! Pagka... <laughs> Woohoo! Ala, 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 ala! Ala. <laughs> Dumating na po yung mga risback namin, oh. Ang lupit talaga ng team namin, oh. Pinay karga na!
Budeg! Lupik pa itang kidigira.
Wala, dudong na, dudong na.
Abo kog dai ka.
Na, dahil lang nawa nga.
Dito dai gibutang dai.
Sa?
Ito ba?
Diri ang dalon.
Alra.
Ata gisuot pa.